Sa mulit-muli po, magandang hapon po mga kaprobinsya. Welcome po sa ating Silang Mix Channel. Kagaya ng sinabi ko po, mag-uumpisa po tayo sa aming channel, sa Silang Channel ng mga magbablog po tayo ng pasunod-sunod po ng mga tanim na mga prutas na nasa paligid lang or nasa likuran lang ng bahay or nasa bakuran lang ng bahay. So mag-uumpisa po tayo ngayon mga kaprobinsya sa sinasabi ko pong yung puno ng nyog. Ito po, nasa gilid ko po. Ito po yung sabi kong nyog na itinanim ko ng mga ilang taon bago po nag-pandemic. Kaya ito po, yung variety po nito ay, klase po o ang variety nito po ay ito po ay isang buko pandan po. Buko na may halong pandan po, yung amoy niya ay pandan. Matamis din ito sa kung kakainin mo, yung kanyang ano po, yung juice niya po. Kakaiba rin yung amoy niya. Siguro po common ito sa iba. Nakikita na ito or nakakatikim na yung iba. Pero ito po itinanim ko bago mag-pandemic. Kaya ngayon po, iba-vlog ko po sa inyo. Naipakita ko po sa inyo ngayon kung paano siya lumaki na kayang-kaya lang abutin po ng kamay. Kaya kung gusto natin o kung may gustong kumain, ayan po, kaya lang abutin ng kamay po. Ganyan po yung buko na itinanim namin ng mga ilang taon na ngayon po ay nag-uumpisa na po kaming kung as long as gusto namin kukuha ay makakakuha po kami. Kagaya ng sinabi ko po, ito po ay may mga seedlings na po. Unang seedlings po nito or unang bunga po nito ay dinadala ko po yung patakaran ko po or ang patakaran naming mag-asawa po ay yung first fruits po sa lahat ng mga prutas na nasa paligid ay dinadala po namin sa bahay sambahan. Una pong makakatikim yung aming pastor po pag sa mga prutas. So ngayon po, yung unang seedling naman nito po ay binigyan din namin yung aming pastor. Shout out nga pala yung pastor namin, Pastor Danilo Malangay. Siya po ay nakakatikim na nito. At saka pangalawa pong nakakatikim na at saka nabigyan ko rin po ng seedling at saka yung mga bayaw ko po, sila po yung unang nakabenepisyo po at naitanim na nila ngayon po ay parang nasa mga lampas tiyan na po yung height. Kaya po ipapakita ko rin naman sa inyo ngayon yung mga nagiging seedlings sa buko pandan po. Ito po.
Meron po akong seedlings dito po na siguro po ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15 po. Ito po 15. Pero sa 15 po ay may tatlo na pong parang sumibol po. Ayan po, oh, klarong-klaro po. Tatlo po yung sumibol na seedlings po sa batch na ito dahil yung unang batch po ay mga iilan na po, siguro mga 30 plus na po. Ito yung second batch. Tapos tatlo pa lang yung lumabas. So ganyan po. Yung ginagawa ko po kasi isang puno lang yan, dalawa sana yan dati. Pero ngayon po ay nagiging isa na lang po dahil bunga dun sa dumaan ng isang malakas at mataas na init po. So ganyan po yung ano natin ngayon. Yan po ang nakikita natin. Yan po ay ilang araw na lang. Siguro mga months po, isang buwan na lang po siguro ay pwede na rin niyang ita-transfer kung may gustong bibili. O kaibigan po ay manghihingi. Yan, pwede po yan namin ano, pero priority na po namin ngayon na ibenta yan dahil napipirahan na namin yan at saka yung bunga niya. At saka nakita rin niyo naman sa likuran ko po may prutas din dyan. Pero kagaya ng sinabi ko, yung puno po muna ng dito lang po muna tayo magpo-focus po sa buko pandan. Yung buko pandan na yan po, kung itatanim mo yan siya, ay pag naalagaan mo at naabunuhan mo ng sapat, yan po ay bubunga ng 2.5 taon to 3 taon. Yan po ay mahigit na po. Sa kaya hindi na po huminto yung pamumunga niyan. Palaging may bunga yan, kaya as long as gusto namin kukuha, nakakakain din po kami. Kaya sa hapong ito, sa araw na ito, yan po ang vlog namin, yung buko pandan ng niyog po. At saka po, ayan po, may bago na namang pwede na mga isang buwan siguro po ay pwede na naman siyang gawing seedlings po. Ilalagay na naman dun sa lupa, tapos kukunan ng ganito po. Yan ganyan, kukunan niya sa gilid niya, sa harap. Sa harap niya, parang mata niya, tapos ilalagay sa lupa at saka ilagay ng patagilid. Tapos i-maintain mo lang po ng buhos ng tubig at saka sisibol na yan siya. Kaya sa hapong ito, may makukuha kayo. Pwede kayong magtanong kung paano magpatubo ng buko pandan at kung paano magpatamis ng buko po or ng buko ng niyog. Ay pwede rin po kayong mag-comment, magtanong. Kaya sa hapong ito, uulitin ko, welcome po sa hapong ito sa lahat ng mga kaprobinsya, sa lahat ng mga kaibigan, sa lahat ng mga ka-YouTubers dyan. At saka po, God bless po sa ating lahat at magandang hapon sa ating lahat.